Uy, si ate kumakain, nagtatago. Siguro ay napakasarap kasi ng kanyang kinakain. <laughs> Eto, napaka-cool talaga ni Daddy. Siguro dahil wala pang jowa ang kanyang baby. <laughs>
Ayun, maligayang pagbabalik mga katrix. Para mawala ang pagod at lungkot nyo, samahan nyo akong panoorin ang video na ito. At bago tayo mag-umpisa, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating munting channel. Parang awa nyo na po.
Yung nagtataka ka sa jowa mo dahil sobrang puti. <laughs> Yung pala kasing itim mo. Yan, kapag magandang chicks, kailangan susuporta kahit hindi tumama. May macho. Wow! Oh, dalawa na kayo. Apir. <laughs> Apir na. Yun. Pwede. <laughs> Ito talaga ang napaka-sexing bisikleta. Ito si Kuya naglalaro sa tabing dagat. Tingin niya hindi siya mahahabol ng alon. Pero tignan nga natin. Sige, takbo. <laughs> Nabasa ka tuloy kakalaro mo eh. Uy, si ate talaga oh. Dumating lang yung biyanan niya. Bigla nang naging among tupa. <laughs> Nagtataka tuloy yung asawa. Love na love talaga siya. <clears throat> Uy, ano kayang gagawin ni kuya? Uy, mukhang iba na yan. Ngiti pa si ate. Pero ang hirap talaga umasa. <laughs> Yun ang kumakaway si kuya. Ibig sabihin, kapag sinagot ka niyan, may libreng anak ka na. <laughs> Ano, itutuloy mo pa ba? <laughs> Ayawan na. Nakakamiss. Eto naman si ate. Nagpa-practice matumba. <laughs> Inaaral niya kung paano maglakad ng patagilid eh. <laughs> Sige, matulog ka muna dyan.
Uy. Op, lingon-lingon. Sabay ngiti, kinilig na naman si ate. <laughs> Pero ang hindi alam ni kuya, andyan pala yung jowa. <laughs> Siyempre, anong mangyayari? Yan si kuya, matulungin sa asawa. Pero pagdating sa cellphone, kanya-kanya na. Gawa ka na ng paraan para makalusot. Pag tumingin ka, subsob ka. <laughs> Yan, tumingin kasi sa dadaanan. Ito naman si ate, napakagaling sumabay sa beat ng kanta. Panoorin mabuti. Hmm? <laughs> Napakahusay. <laughs> Matindi. Oh, tuturuan kayo ni kuya kung paano yung tamang pagsuntok. Kailangan niya matigas. Okay, ito na. <laughs> Ang sexy eh, no? <laughs> Ayun. Nauntog tuloy si kuya. Dahil sa ganda ng kanyang nakita. <laughs> Oh, putsan, lupit oh. Napaka high-tech na bilyara naman nito. Yun oh, kahit saan tumama, pasok. Ganito daw magiging reaction mo. Yung taing-tae ka na, pero hindi mo mailabas. Yun oh. Ito daw ang pinakamatikas na drone. Dahil lumulusot talaga to. Pero ang galing talaga oh. Oh, pasikot-sikot pa eh. Oh. Panaginip lang pala. Yun oh. Mukhang tulala yung dalawang mag-asawa. Titig na titig. <laughs> Ito yung literal na hanapin mo ako. Andito lang ako. <laughs> Naglaro. Kaka-cellphone mo ah. Ayaw mo pa magluto ah. <laughs> Ah, sige, magluto ka na. Wala pa kayong ulam. <laughs> Oops, sasakay si ate. Oops. <laughs> Medyo mabigat. <laughs> Laman. <laughs> Hinubaran. Mabuti eh, may sapaw na short. <laughs> Ito na nga, magsasayang si ate. Uy, galing ah. Oh. Ayan, sige. Parayaw ka ha. <laughs> Ganito daw ang gawin mo kapag may sumusunod sa'yo. Umihi ka lang dyan sa kanto. <laughs> Sigurado sila itatakbo. <laughs> Ay, galing ni ate oh. Gusto niya sirain yung upuan pero matibay eh. Oh. <laughs> Ang tibay ng balakang ni ate. <clears throat> Hindi matimingan, laging nasasapul si ate. Kailangan makaiwas ka. O, palit tayo, palit. <laughs> Hindi naman siya makatama eh. Pero may paraan. Ito. <laughs> Hop. Yan. Huli ka ngayon. Yan ba ang gusto mo? Halika rito tayo sa kwarto. <laughs> Tahan na. Yung akala mo, may dadakma sa ano mo. <laughs> Napatalon eh. Yung asawa mong matampuhin. Pero pag nakakita ng pera, napakalambing. Kaya siyempre, ano ang gagawin? E di tumabi kay mister at yakapin. <laughs> Iba talaga na. Ito daw ang pinaka-high-tech na sports car sa ngayon. Ang tikas eh, no? Ang ganda ng labas eh. Astig. Oh, gulat si ate. Binilang, mabuti na lang daw walang bawas. Yung malulaing ka eh, no? Pahinga muna, pahinga. Mukhang nakakapagod na eh. <laughs> Tropa mo, yung lilingon ka sana sa isang chicks. Kaso nga lang, kasama mo jowa mo. Pigilan mo talaga. Pero gumawa ka ng paraan.
Yeah. Tignan nga natin kung gaano kakapal. Harina. Palakihan daw ng hook. Oh, ito matindi. <laughs> Pambarko na yan ah. Ito daw ang affordable na helmet ngayon. Safe na safe. Yung puro gulay lang ibibigay sa'yo. Pero nakaisip ka ng paraan. Biglang umayaw eh, no? Natakot. <laughs> Yung hirap na hirap kang tumawid, pero ganito ginawa mo. <laughs> Ayos eh. Paano ba mang-asar ng kalaro? <laughs> Asar talo. Ang ganda-ganda ng tulog mo eh, no? Tapos may tatambling sa'yo. Sarap ng tulog. Yung ganda-ganda ng posing mo eh, no? Kahit masakit, idaan mo pa rin sa tawa. Ito daw ang pinaka-high-tech kahit hindi mo nagasolinahan. Parang naglalakad ka lang. Hmm? Hayahay, di ba? Di pa dyan. <laughs> Anak ng tinapa. Ang lakas ng utot ah. Sapul na sapul. Ito daw yung makabagong labas na cellphone ngayon. Astig oh. Kailangan din daw natin mag-toothbrush kahit paminsan-minsan. Kahit walis pa gamitin. Okay lang yan. Sold. Uy, lumaki. Grabe, ang liit nun ah.
No, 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 no.
O, ito, palalakihin din. <laughs> Mamingwit muna tayo. <laughs> Yun lang. Nakaligo tuloy. Ito talaga ang tinatawag na literal na screen. Hindi ka talaga makakawala dyan. Wala dyan. Mag-relax nga muna tayo. Okay. <laughs> Hop, inisnats. Yung nanghihingi ka ng tulong, pero hindi mo alam, kasabwat din pala yun. <laughs> Yeah.
Ganda ng pilik mata ni ate. Kaso balak nang maglayas. Gusto na umalis. <laughs> Mahirap talaga pag may kasama kang makulit. <laughs> Binigla pa eh, no? Oh, dinikit pa uli. <laughs> Ngangawa ka talaga. Oh.
<laughs> No, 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 no.
Napaungol ah.
<laughs>
Sumasabay sa agos. Ang kulit. Yun oh, ang galing oh. Ay, hindi kaya ni ate. Mukhang maliit daw. Matindi. Ganito daw ang paraan para malaman mo kung may tinatago ang iyong husband. Sundan mo, ayan. Huli ka. Sagot. Ito ang literal na habulin mo ako. Sumunod ka sa akin. Makukuha mo ang gusto mo. Dito pa rin si ate. Sige.
Yun oh, grabe ang angas ni ate ah. Mukhang gagaya. Oh. <laughs> Mas maangas yun. Ay, gentleman. <laughs> Siyempre, nagselos yung jowa. Papadampot mo pa sa akin ha. <laughs> Gulat si ate. Kala niya sumabog yung gulong eh. <laughs> Mabilis si ate, mabilis. <laughs> Mukhang natutuwa si ate pag may nag-aaway na magjowa. <laughs> Nag-iba yung mood nung yumakap na yung lalaki. Hirap maging single, ano? <laughs> Wala na siyang jowa. Uy. Sasayaw ka pa, ha? Akala walang kasama yung asawa mo, ha? <laughs> Takbo. Marites. Oh. Nasobrahan. Nasobrahan. Sige, inom pa. <laughs> <laughs> Ang bigat ni ate. O eto magic daw, magic. Etong malupit na magic. Magic nga. Pati ako nagulat din eh. Hop. Hop. Mabuti mabilis yung fighting spirit ni ate. Na ano na kaagad. Hop. Napaka-caring naman ni kuya. Uy, eto naman, walang jowa. Himas, himas.
Who is that?
Uy.
Is your boyfriend single?
<laughs> Ang lakas ng tama. Your boyfriend single. O, eto. Pabilisan ng takbo. Diretso lang takbo ah. Walang liliko ah. Okay, takbo na. Oh, umirit pa. <laughs> Takbo, diretso lang. Hop. Dadiving ka pa ah. <laughs> Ang babaw lang pala eh. <laughs> But please enjoy. <clears throat> Yari, natanggal si ate. Gagaya itong isa, gagaya. <laughs> Takbuhan. Ba't kaya nagtakbuhan? Eh, samantalang magsasayaw lang naman. <laughs> Bumato pa yung isa eh. <laughs> Ito. Diretso ah. <laughs> Diretso sa mukha. <clears throat> Ah, relax muna, relax. Napadaan lang yung isa, napagbintangan pa. <laughs> Wala talaga. Ah, magpapaliwanag si kuya. Up, ligo. Uy. Sliding pa eh. <laughs> Madulas. <laughs> Sinipa pa yung upuan eh. Ayaw mag... Eto magaling ni kuya oh. Oh, lupit oh. Oh. Nag-point-point pa oh. Uy, ano ginagawa ni ate? <laughs> Nagkamali yata ah. <laughs> Para hindi obvious, iunan mo na lang.
<laughs> Oh, alam mo na, huwag ka talaga matutulog. Uy. <laughs> Oh, inulit pa. Uy, sipag ni ate, nagtatanim ng palay. Kaso, parang may gumapang. <laughs> Yun oh, ang sexy naman ng dalawa. Yun, munti ka na yan oh. <laughs> Ano nga ba ang pinagkaiba ng gwapo at medyo gwapo lang? Tignan nga natin. Lugi talaga yung medyo gwapo lang eh. <laughs> Masasaktan eh. Nagkamali pa eh. Oops, takbo.
No, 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 no.
Oh, balik, balik. Kailangan ng magandang timing. Ah, balik ulit. Whoops, yun. Dapa. Si ate talaga oh. Huwag mo naman ipakita dyan. May lamok. Yari ka. Mahilpan lamok ka talaga dyan. Uy, si kuya oh. Uy, lumapit sa chicks. Ah, papapicture. Oh, yari ka ngayon. Inutusan ka lang pala bumili ng suka. Dumaan ka pa dyan. <clears throat> Oh, si kuya nag-isa. Hindi niya namalayan. Napadpad na yung ano niya, tsinelas. <laughs> Uy, ang sweet naman ng dalawa. <clears throat> Ay, angkas na si ate. Oops, may nakita. Kala naman ni kuya, nakaangkas na yung jowa niya. Naiwan eh. <laughs> Okay, pagtulungan natin to ihulog. Ay kaso mautak si ate, <laughs> yung dalawa tuloy ang nalubot. Ang galing ni ate ah. <laughs>
P1. I think I'm vagina.
Hinahanap ni ate cellphone niya. <laughs> Ginamit pala nila eh. <clears throat> Makakalimutin. Akala mo kung saan isasalpak ha. <laughs> Ito naman. Grabe yung tunog dyan, nakakatakot. Oh, galing oh. Ayun. Ang bilis ma-repair. Pwede na uli. Masyadong umasa si ate, kaya masasaktan ka. Yun oh. Kailangan ganyan daw pag tumawid. Practice lang. <laughs> Nakain. Oops. <clears throat> Makuha ka sa tingin. Makuha ka sa tingin. Yan. <laughs> Wala kang magagawa. Kailangan mo ibigay yan para hindi masaktan. <laughs> Ayun ah, nagyayabang ka pa porket maganda sports car mo ah. Wala ka naman chicks. O eto. O eto pa. <laughs> Sports car ka nga, wala ka naman jowa. Ayun, namahid si ate. Ginagawa mong tuwalya damit niya ah. <laughs>
No, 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 no.
Oops, para maka-score. Dito na, yan. Napagod siguro tumakbo sa kabila eh. Paano manghuli? Ganito ang gawin nyo. Ang lupit ng camera ni kuya. Oh. Kitang-kita ebidensya. Macho pala tinitignan ni ate. Mabilis ang pagbukas ng elevator. Kailangan mo talaga dilaan eh, no? <clears throat> No? Ang hirap talaga ng walang jowa, no? Hanggang tingin ka na lang.
No, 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 no.
Oh, dahan-dahan lang ate. Bale eh. <laughs> Masyado raw matangkad si kuya, kaya lampas eh. <laughs> Amoy-amoy yung puwet eh. Uy, mukhang ready-ready na si ate. <clears throat> Kaso, mukhang ayaw ni kuya. Nakawala pa, sayang.
No, no.
Yun, ligo, sarap maligo. May tao pala sa ilalim. O, dinaanan ng razor. Napahiya si ate. Oh, ganun. <laughs> Magkambal daw sila.
Ayan kasi, sipa-sipa mo, sapatos mo tuloy na wala. Ito daw ang pinakamatikas, pampalinaw ng mata. Kahit sulok ng buwan, kayang-kaya makita. Grabe. Oh, heart daw, heart. Ito kayang isa. Ayan, tago mo muna yan. Plastic bottle.
No, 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 no.
Uy, kinuha, may nakaipit kasi. Uy, kaso nagalit si ate. Nagalit, eh, ibalik mo. Diba? Ayun. <laughs> Galit pa rin. Ano ba talaga?
No, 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 no.
Ito daw ang pinakamagandang laro ngayon. Yun, oh. Ang galing. Kailangan talaga magaling ka dyan mag-balance. Tsaka magaling ka tumiming. Yun, oh. Oops, 3 points, diba? Uy, mukhang gusto magpabili ng sombrero ni ate, ah. Pinicturean pa ni kuya. Oop, ibalik. Mukhang walang pera. Halika na nga. <laughs> Metro ba hanap mo? Ito hindi na kailangan. Sukat-sukat. Tansya-tansya lang. Hindi mo na kailangan pahirapan ang sarili mo. Kaya eto, resulta. Tignan mo. Pasok, di ba? Ang lupit. Astig.
No, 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 no.
Uy, si ate. Kinuhaan ng pagkain yan ng dalawang pulis na kalbo. Oh, ginagaya pa siya. Oh, mukhang inaano talaga. Tignan natin diskarte ni ate kung anong gagawin.
No, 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 no.
Oh, uy, nautakan. <laughs> Sige, yaya. Uy, si ate, nagbibisikleta. May angkas pa. Pero hindi humahawak. Yung humawak ka para hindi ka malaglag. Ang galing.
No, no, no,
Ito, manghuhuli tayo ng isda ngayon. Oops. Yun lang. Napalakas yata ng hagis. Ay, maliligo na raw si Lolo. Oops, na-outbalance siya. Oops. Ah, matutulog lang pala siya. Akala ko maliligo.
Sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood sa ating mga funny videos. At salamat din po sa pagsubaybay sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po. God bless.